Hello po! Naniniwala po ba ikaw sa karma? There is karma po na good and bad. Ang good po, kung ikaw po ay gagawa ng maganda sa kapwa, kung ikaw din po ay magbibigay sa kapwa ng tulong, good deeds, merits, ang result po niyan ay blessings po sa buhay mo. Now, ang nakapangit lang po sa karma, kung meron po ikaw bad karma. Ano ba ang isa sa mga dahilan po sa bad karma? Number one po, ang pinakamabigat is the ancestral karma. Mas mabilis po solusyonan ang ibang problema po kaysa po sa ancestral karma. Kasi ang ibang problema, kailangan mo lang bumili po ng antidote, mga pampaswerte. Pero pag meron ka pong ancestral karma, ay yan po ay napakahirap. Paano ba malalaman kung meron po ikaw ancestral karma? Paano ba malalaman kung ikaw po ba ay may ancestral karma? Okay? So ito po ay iyo pong i-evaluate ang buhay mo. Kung paulit-ulit po na nagkakaroon ka lagi ng problema, paulit-ulit ang cycle na yan. So yan po isa sa dahilan kung meron kang ancestral karma. Ano pa? Yung mga tao sa paligid mo will cause so much problem to you. Lagi kang nagkaproblema sa mga tao sa paligid mo. Lagi kang may nakakaaway, lagi kang may nakakaano na problema. Yan po ay isa sa mga signs din na meron kang ancestral karma. Alam mo ba, ang ancestral karma ay pwede mo siyang ipapasa ang bad karma mo sa anak mo. So, ang anak mo ang magsasuffer. Ang naka-worst lang, pwede ang ancestral karma mo ngayon ay nakuha mo yan sa mga magulang mo. Isa sa merong ancestral karma po, ang pera mo ay nakukuha sa iba. So ito yung mga taong laging nai-scam. So ito din ay pwede din na kung ipasa mo ang karma mo sa anak mo or yung anak mo ay may ancestral karma, so ibig sabihin nakuha yan sa'yo. And then yung buhay mo ngayon hindi okay, pwede niya yang makuha unless kung ang buhay mo ngayon ay okay, pwede mo yang ipamana sa kanya. That's why lagi ko po kayong inuudyok na lagi pong magpunla kasi pwede mo yang ipamana sa anak mo kung okay ang buhay mo. Now, ngayon, kung ayaw mo ipamana ang ancestral karma mo, either it's a good or a bad, kung bad po yan, yan yung worst. Now, inuudyukan ko kayo na magpunla po sa taong period 9, it lasts 20 years, para ikaw po ay mapabuti ang buhay mo, kaya pwede mo yang ipamana sa anak mo. Now, kung hindi ka pagtuunan mo ang pansin ang buhay mo, pwede yang makuha yung pagkasaid, palaging problema, walang pera, laging namomroblema in everything. Pwede mo yang maipamana sa anak mo or pwede yang makuha ng anak mo yung lifestyle mo ngayon. Na kung lifestyle mo ngayon is okay, maraming pera, pwede mo yang ipamana sa anak mo. Yan din ang isa sa tinatawag na good ancestral karma. Pero yung bad ancestral karma, yan po yung mga said, <laughs> maraming problema, laging nai-scam.
Lahat ng pera mo nakukuha sa iba, yung the same life mo ngayon, maipapasa mo sa kanila. So, hindi ka din pwede mag-invest, no? No, ng pera sa iba kasi wala po ikaw makukuha unless mga ano lang yan, mga too good to be true. So, yung mga may ancestral karma po ay kayo po ang bawal mag-invest, magnegosyo, na kayo po talaga ang talagang naglalabas ng pera. So, wala pong return yan. Now, ito po yung good news. Gusto mo bang malaman kung meron kang ancestral karma? All you have to do is look for your birth certificate. Hanapin mo yung time of birth. Now, kung wala kang time of birth, tignan ko kung anong magagawa ko. So, that's isa po sa mga titignan ng isang mentor kung ikaw po ba ay posibleng yumaman, kung ano po ang mga amulets, ang mga pampaswerte na pwede mong kukunin sa buhay mo. Now, isa po, kung hindi kayo maka-afford sa life chart, ito po ay only 1,000 pesos. Ito malalaman mo kung ikaw po ba ay may ancestral karma. Now, that's the time na pwede ko kayong malista sa aking alaga. So, paalaga, paalaga kayo po. Para po hindi po kayo mine ng mine ng mga pampaswerte, kung ano-ano nang pinapasok ninyo sa inyong bahay, sa inyong sarili, minamine. Kailangan po nating tignan yung pinaka-root cause. Diba? Isa sa mga pinaka-root cause is yung 8 dimension, that is only 500 pesos. Isa din yan titignan kasi kung ang inyong main door, inyong bedroom, yung mga five elements po na kailangan nating malaman ang mga favorable at unfavorable directions sa ating bahay. Isa yan sa nagdadala po ng good sa buhay ng tao. Now, kung nasa unfavorable yung mga main door mo, yung bedroom mo, yung the rest, is isa din po yan na talagang hindi ka aasinso. Now, if you know the 8 dimension favorable direction, isa din yan na mag-chance na magkakaroon ka ng magandang buhay. Okay? Kung meron ka mga ancestral karma, isa din yan na pwede mong ipamana na kaalaman sa anak mo para maging mabuti ang buhay niya. Now, ang worst po, pangalawa, as I said, ancestral karma is napaka, <laughs> napaka ano po talaga yan. As in, it takes 3 years to 5 years po para mag-purify or para i-cleanse. That's why we have po ng charity or yung mga taong mayaman. Lagi po yung tumutulong because they know their karma. They are investing good karma. Na kung gusto mo malaman kung meron po ikaw karma, just PM me, hashtag, just PM me po, hashtag ancestral karma 1000. At sure ball po ako na malalaman mo agad. Ito po ay ipapasa ko sa iyo yung result. So mag-hashtag ka ngayon din sa aking messenger. Malalaman mo agad po kung anong klaseng karma meron ka.